Dami oh. Ito yung mga ganito mga idol, ang dami oh. Ayun oh. Oh, ang dami. Wow. Wow, wowie. Wow, wowie. Oh, broken brother. Oh, 1 minute. Oy, broken. Ayun oh. Ayun oh, mga takip oh. Yung mga takip niyan dito. Oh. Ayun oh, mga takip niyan dito. Mamaya ayusin natin. May mga ganito oh. Tinapon lang oh. Oh. Strainer po. Oh. Oy, oh, oh. Wala na talaga mga idol. Wala na, hindi na natin maano yun.
Wala na.
Wala na, yung mga ganito oh. Sayang oh. Ah, yung dami po. Swerte-swerte po tayo. Ito po ay para po sa inyo. Ilalagay po natin yan sa balikbayan box. Tapos, paparapol po natin sa inyo yan. Kaya sa mga gusto po sumali, comment lang po kayo dyan para malista ko po yung pangalan nyo. At siyempre, paki-like and share na lang po sa ating video para tuloy-tuloy po yung pamimigay natin ng balikbayan box. Kung ano po yung mga nakukuha ko, para po sa inyo ito. Mga ukay-ukay, babasagin kung ano-ano lang po. Diba? Ayun, magandang hapon po mga idol. Dito po tayo ngayon sa ano?
Laging maganda pala, sorry.
Dito kami ngayon sa, ang tawag dito?
Maganda oh, para kay City yan.
Daiya po, Kuwait City. Tayo po muna ay mamimingwit bago po tayo pupunta ng ano, pupunta ng Friday Market kasi maaga pa naman po. Mamimingwit muna kami. Ayan, siyempre si Ka-Angel, sama ko.
Up na tayo.
Tapos si Moons Mix TV, ayun po.
Hello, mga Lodi.
Tapos ngayon, at tayo po ay ano muna, magsisit up muna tayo. Ito yung binili kong ano, bumili ako dati ng bagong rod po kasi yung rod po natin ay nabali.
Ay, oo nga pala, congrats sa congrats mo.
Ito, bumili kami ng bagong rod. Siyempre, kasama akong bumili nito, yung mga master ko ba?
Sana mahuli na no?
Laki oh.
Oh, okay na yan ah.
Oh, first catch.
Yun, swerte ni Ka-Angel ah.
Oh, first catch natin ah.
Pa?
Oh, Nora Nora.
Nora, ano yan? Nora Nora?
Nora Nora.
Iyon oh. Oh. Okay na rin po yan.
Oh, nasa na yung mahiwagang ating ano, lagayan.
Andito yung ano, andito, lagay natin. Andito sa kabila, ito. Oh. Unang huli.
Oh, unang huli.
Unang huli.
Okay, nasa na, nasa na.
<laughs> Ayos yan ito.
First catch.
Ayun. Unang huli.
Liwanag na. Iyon! <laughs>
Yan, ayos.
Perfect. Ang mimi ko may simaw.
Oo nga no.
<laughs> Ay, yung pusa mga idol, oh, nag-aabang po. Ayun oh.
Kawawa yung pusa.
Ha, may, hala.
May lima.
May sima yung ano, yung bibig ni Mingming. May taga po yung ano, yung bunganga ni Mingming po, may taga.
Kanino kaya yun? Pagka, kawawa.
Ano yun?
Ah!
Oh, ayan oh.
Laki oh!
Oh.
Oh, grabe.
Oh.
<laughs> Pinagsasabay pala eh, oh.
<laughs> Oh. Ha?
Kalupit.
Oh, lupit.
Alam ko ba naman, mimi eh.
<laughs>
Alam mo, mga tilapia, oh.
Ang lupit mga idol, oh. Oh.
Grabe, lupit ni Mimi. Ako pa isa-isa, eh, dalawa-dalawa na.
Nakadalawa tayo, oh. Oh. <laughs> Sana all.
Ano, all.
Oh, di ba?
Ito na, hawakan ko, hawakan ko.
Sana all.
Oh, yung Miming, bantayan mo.
Oh, ha?
May okay na.
Miming.
Si Miming.
<laughs> Oh, sana all. Sana. Oh, yun, oh.
Yan, yan.
Oh.
Kala ko 9 na, kala bigat eh.
Akala ko may medyo mabigat eh. Yun pala, dalawa eh. Saan ka pa? Para tayong nasa pispan lang ah.
Ah.
<laughs> Ha?
Ultimo nga tilapia yun, oh.
Oo, parang tilapia na rin eh. Oh.
Oh, lalaki.
Oh, di ba? Oh.
Oh.
Ay mga idol, oh.
Oh, lalaki.
Okay. Ayos.
Shoot sa mga.
Cute, coba nga. Thank you.
Okay. Ulit.
Kadali naman na tayo. Hagis ulit. Yun, oh. Yun. <laughs> Talagang, yun, oh. Ooh. <laughs> Ang bilis ni Mingming, ah.
Ah, siyempre, mas mabilis tayo kay Miming.
Yun yung pusa mga idol. Tingnan nyo po yung pusa. Mayroon siyang taga sa bunganga.
Ay, may taga siya, oh, kawawa.
Ah, sa labas lang, oh.
Ayun, oh. May taga sa bunganga si Mingming, oh. Ayun, oh.
Hindi ka tanggalin yan?
Siyoom. Okay na yan, Rudy.
Nag-aabang pa rin sa kanya kay ano eh.
Ha?
Ay, mga katropa.
Kawawa si Mingming, oh. May taga, oh.
Pangalawang huli. O, di ba? Pangsabaw.
Kawawa, oo. Ayun, oh. Sabaw.
O, pasok sa pangalawang huli.
Oh. Pangalawang huli. Sana all.
Yun.
Oh, di ba?
<laughs>
Kawawa si Mingming, may taga yung bunganga.
Ano pa sa ito? Ha?
May taga yung bunganga ni Mingming.
Ito sa ulo.
Ay, ito gamitin.
Kawawa naman si Mingming, di mo mahuli yan, mailap po eh. Tumatakbo po sa ano yan eh. Ayan oh, tumatakbo sa butas oh.
Mahirap, mahirap yan.
Tayo.
Ayan oh. Oh. Okay, buhos muna natin para makita.
Uy, nahulog.
Ha?
2, 2, 4, 6, 8, 9.
Ayan. Ayan oh. 2, 4, 6, 8, 9.
Oh, 9.
Oo.
Isa na lang pala para maging 10.
Ayan oh, ayan oh, laki to oh. Ayan oh, laki oh.
Sobrang palad, no?
Oh, isa, dalawa, apat, anim, siyam.
Laki.
O, di ba, may pang-ulam na po.
Ulam na.
Paksiw, masarap yung paksiw.
Paksiw, kinamatisan, prito, pulutan.
Prito, masarap yan. Masarap yan.
<laughs> Sana all. Ito, ang dami oh. Oh. Oh, ang daming ano nito, mga plastic. Oh. Ha?
Pag Mumbai, di ba?
Oh, pambomba. Sige nga, bombahin mo. Ayun oh. Pwede nga, hose lang ang wala.
Post lang wala. Di ba? Hindi dati binigay ko sa'yo.
Oo, lagay mo doon. <laughs> Ang dami mga ganito oh. Tinapon lang oh. Oh. Strainer po. Oh. Oy, oh, oh. Wala na talaga mga idol. Wala na, hindi na natin maano yun.
Wala na.
Wala na, yung mga ganito oh. Sayang oh.
Sayang.
Ah. Strainer yun ah.
Ha?
Strainer, yung ganito, ayan oh. Kukuha ako ng ganito. Aray ko. Strainer ng gulay.
Takip, takip, takip.
Ha? Ay, yan. Ang dami niyan. Akin na, akin na. Yan oh, mga Pyrex. Ito oh. Baka mabasag pa. Ano talaga? <laughs> Ay, baba. 1 minute. Oh, no, pinag-apak-apakan na oh. Grabe, ang dami. Oh, brother. Ito, ang dami oh. Ito yung mga ganito, mga idol, ang dami oh. Ayun oh. Oh, ang dami. Wow. Wow, wowie. Wow, wowie. Oh, broken, brother. Oh, 1 minute. Oy, broken. Wow, wowie. To. Yeah. Grabe yan. Oh. Mamaya na natin ayusin yan. Kasi uy, to. Ibang klase to ah. Ang dami oh. Anim na piraso. Tapos meron pa dito mga 3. Maliliit. Ano Lodi, may nakuha ka? Sayang yan dun ah. Hop. Ha? Wait lang. Yun, mga buo pa. Andito yung mga takip mga idol oh. Ayun oh. Ayun mga takip oh. Yung mga takip niyan dito. Aw. Ayun oh, mga takip niyan dito. Mamaya ayusin natin. Yung dami po. Swerte-swerte po tayo. Ito po ay para po sa inyo. Ilalagay po natin yan sa balikbayan box. Tapos, paparapol po natin sa inyo yan. Kaya sa mga gusto po sumali, comment lang po kayo dyan para malista ko po yung pangalan nyo. At syempre, paki-like and share na lang po sa ating video para tuloy-tuloy po yung pamimigay natin ng balikbayan box. Kung ano po yung mga nakukuha ko, para po sa inyo ito. Mga ukay-ukay, babasagin kung ano-ano lang po. Diba? Sayang oh. Kaya nga eh oh. Ewan ko ano nga yan eh. Mayroon pa oh, lagay ng sisig. Ayun, nararunan nila ni kuya. Grabe no. Ito pa, ito pa. Ay, basag na. Sayang. Doon tayo sa kabila. Baka meron pa. Oh.
Ano to, restaurant to, di ba?
Ha? Oh, pang restaurant yan. Hindi yan. Okay. Mga plastic doon, mga karamihan. Paypay. Uy, mag. <laughs> Ay. <laughs> No, thank you, mama. Up. <laughs> No, mama, thank you, thank you. Ayos yun ah. May baso. Mga plastic. Ang dami oh. Mga tinatapon na ganyan. Ito, mga takip to eh. Ang dami. Wow, wow, talaga. Hanap-hanap talaga yan tayo nito. Kanina, inararo na kasi dito kanina eh. Ha? Yung mga ganito nga, ang dami. Ano to, tabo? Grabe, ang dami oh.
Opya. Wala na. Sayang talaga yung kanina. Inararo na nila ni Sir eh. Minsan kasi mga idol, pag namumulot ka mga idol, ano pa yan, kumbaga binibinta nila. Tapos pag nandyan na po yung taga-sudsud, wala na sila magagawa. Kaya tulad niyan, sinudsud na kanina, wala na sila magawa. Kaya ngayon, dyan naman kami papasok pag sinusudsud na po. Sayang, oh, may basag oh. Diba? Wala na. Wala na po. Okay. Ate, uy, may pitchil pa. Ay, plastic. Ay, to. Kanina pa tayo ikot-ikot. May pitchil. Nakapulo tayo ng pitchil. Yeah. Up. Yan. Okay. Ito pa, Lodi, oh.
Basag yan, Lodi.
Ah, mga basag ba lahat to? Mga basag lahat to? Ah, hindi. Buo. Buo. Ay, basag. Ayan, buo. Pipilian natin, siyempre. Okay. Aha, ayusin muna natin ito mga idol. Uy, laki nito ah. Ay, plastic. Okay, ayusin natin. Ito yung mga nakuha natin. Ang gaganda oh. Ang dami po. Oo. Talagang swerte tayo ba? Oh. Tapos mayroon din siyang ano, mayroon pong mga, may mga takip. Ayan yung mga takip. Ayusin lang po natin to. Ayusin lang po natin mamaya-maya. Meron pa akong nakuha ng ano. <laughs> Pagkapihan. Oh, ang dami. Grabe. Talagang swerte-swerte po ba? Ang daming ganito. Oh. Grabe no. Ganito pa lang. Panalo na. Magkano sa atin ang ganito? Nasa 450. Tapos dito, ang dami-dami natin napulot. Mga takip pala yan. Oh. Grabe no. <laughs> Ito po ay ano. Ito po ay para po sa inyo. Ilalagay po natin ito sa balikbayan box. Tapos, ipaparapol natin sa inyo yan mga idol. Kaya, like and share lang po sa ating video ng ina-upload para tuloy-tuloy po yung pamimigay natin na balikbayan box para sa inyo mga idol. Oh, grabe oh. Saan pa kayo? Napakamahal. Napakamahal dito sa Pilipinas. Tapos dito tinatapon lang. Swerte talaga. Grabe. Ah. Oh. Meron pa to. Oh. Ayun. Maraming maraming salamat mga idol. Ingat po kayo palagi dyan. Like and share lang po ating video. Bye bye. Peace out.